Ayan, magandang araw mga kababayan. Napansin nyo kalalim ng tubig dito. Ito Pasay ito sa may Terminal three mga kababayan. Ayan, ito, ito pala yung programa ni Mayora Emi Calixto. Lalagyan niya ata ito ng bangus at saka tilapia. Ayan. Para sa twenty twenty-five, malalaki na. O, ayan, di ba? Napansin nyo, oh, yung motor. Oh, ha? Ayan yung magandang ano, programa dito. Kabilaan yan mga kababayan, ayun, oh. Kaya pag lumaki yung mga pinakawalang bangus dito at saka tilapia, bay talaga naman marami-rami ang mabibigyan ng ayuda.
Hindi ako hindi ako kakain nun.
Ayan, oh.
Kahit naghihirap, hindi ako kakain nun. <laughs>
Ayan lang mga kababayan, pinakita ko lang yung programa ni Mayora Emi Calixto ng Pasay. Ayan, oh, nakita nyo naman siguro. Ayan lang mga kababayan, panoorin nyo na lang. Antayin natin kung kailan siya magpapakawala ng tilapia dito.